Marami pa umunong nakabinbing aplikasyon para magtayo ng istruktura sa Chocolate Hills sa Bohol. Sa panayam ng Super Radyo DZBB kay Attorney Giselle Ray Villamor, board member ng ikalawang distrito ng Bohol, sinabi niya na hiniling na nila sa Department of Environment and Natural Resources o DENR na ipatigil muna ang pagpuproseso sa mga ito. Kasunod na riyan ang nag-viral na resort sa gitna ng Chocolate Hills sa bayan ng Sagbayan.
Ron. Alam natin, marami pa ito. And then, nabanggit din ng daw mga application na yun nga po, pag makalusot sa PAMB and other offices, no, under DENR.
Marami pa.
PAMB na yan, ha? Bantayan niyo yung PAMB.
Ano na siya, kasi protected area eh.
Dapat ilantad nila yung plano. Baka nakakiling sa ano yan, Sa negosyo.
Naman. Naman.
Oo. Ayon po kay Villamor, batay sa guidelines ng DENR, pinapayagan ang pagtatayo ng estruktura sa Chocolate Hills basta't hindi ito lalagpas sa 20% threshold.